Sayadd hindi nagustuhan ang pandadamay ni Vitrum kay Liljohn. Paldogs sumagot sa issue na binato ni Slack One at LANZ nagpapatulong kay E J Power para makabalik sa Fliptop. So tara. Nakuha nga ni Vitrum ang laban kontra Slack One dahil nakaapekto talaga yung round one ni Slack. Nakalimot siya. At yung round three naman ni Vitrum ay talagang salbahe. Dinamay niya pa nga si Liljohn.
Tay, kung si Rafael ang A P O C ng Pinas, ikaw ang Liljohn na buhay! Ano? Baka mag-aalkat ang ina mo. Ang tamang tribute sa manak na patay ay babuyin ang katawan nito. At gagamitin ko pa to kasi kawangis mo na to. Ibabangon ko yung kabaong ni Liljohn para iambalot sa'yo. Walang problema ko yung tropa mong patay na sasama pa. Maging proud ka kagrupo siya. Parehas kayong masagwa. At kung tingin mo masyadong...
Sa judging nga ni Sayadd, tila hindi niya nagustuhan ang pandadamay ni Vitrum kay Liljohn. Aniya, pwede naman daw siyang manalo nang hindi dinadamay si Liljohn.
Ah, shout out kay Nico Manning, Raul Manila. Huwag kayo maniwala kay Vitrum, kupal siya. Pero oh, panalo nga siya. Pwede naman siya manalo na rin na hindi na binabanggit si Liljohn. Pero ayun, solid yung final.
Sa kabilang balita naman sa labang Vitrum versus Slack One nga, meron tumatak na linya si Slack One na parang issue about kay Paldogs at Vitrum.
Sinong M C ng Fliptop ang kumantot ng P M C ng Motus na nakasagutan ni Bugoy tapos walang ganto? A. Vitrum, July twenty twenty-four? Or B. Vitrum, July twenty twenty-four? Okay na? Ang sagot! Tama! Dalawang beses mo siya kinantot ng July.
Tinira ko lang si Paldogs! Nag-iimbento ng infos! Ikaw nga, tinira mo si Aubrey, bakit ka nagsiselos? Tangina mo.
Sa mga hindi nakakilala kay Paldogs, M C siya ng Motus at lumalaban din sa iba't ibang liga. Sa post nga ni Paldogs, dito ay may litrato sila ni Vitrum at may caption na hindi daw totoo yung sinabi ni Slack One.
Pogi mo pala, Slower. Kiss, kiss! Gusto mo ba makatikim ng romansa hanggang yung alaga mo sa Mala Fifty Shades. Kaso with a twist. Kasi pipiringan kita sa mata. Hanggang paningin mo ay mag-date.
At sa huling balita, hindi na nga muling nakabattle si Akata at Lance sa Fliptop dahil sa mga issues na alam naman natin kung bakit. Pero sa paglipas ng panahon, tila gustong gusto nang bumalik ni Akata at Lanzeta sa Fliptop. Sa pag-uusap nga ni Lance at E J Power, sinabi niya kay E J Power na kung pwede daw ba siyang tulungan na makabalik sa Fliptop.
E J, tingin mo ba magagawan mo ng paraan bilang kaibigan mo ako na makausap si Arik at pabalikin ako sa Fliptop?
Oo naman. Alam mo yun?
Down below kung gusto nyo makita si Lanzeta sa Fliptop ulit at itag nyo si Enigma.
Oo. Ikaw lang ba?
Sorry.
Ikaw lang ba?
<laughs>